Mag-ulam serye tayo mga kamamey na talaga namang hindi nyo aayawan. Ginisang kamatis at sinaing na tulingan na ating ipiprito. Limang kamatis lamang ang ating kailangan at gayat-gayatin lang siya ng maliliit na kagaya nito. Pagkatapos ay magisa na tayo ng sibuyas at bawang. At imekos-mekos lang natin ng konti hanggang mag-golden brown na ang ating sibuyas at bawang mga kamamey. Ilagay na natin ang ating mga ginayat na kamatis. Mas maganda sana kung ang ating kamatis ay yung pulang-pula na para mas masarap at mas madaling lutuin. Halu-haluin lang natin hanggang sa maluto ang ating kamatis. At lagyan na nga natin ng durog na paminta. At sunod na ang ating patis na pangpalasa sa ating ginisang kamatis. Lagyan din natin ng kaunting magic. At naamoy ko na nga ang bango ng ating ginisang kamatis. At hayaan lang nating makuluan hanggang sa madurog na ang ating mga kamatis na iyan. Pag ganito nga ang ulam ng inyong mamay, inako, kailangan ay marami tayong extra rice. At nga pala, nilagyan na rin ng inyong mamay ng banana ketchup. Kahit anong brand ang gamitin nyo, pwede. Sunod ay lalagyan natin ng malinis na tubig. Ang paglalagay po ng tubig ay depende sa inyo, pero ako konti lamang po at mawawala ang lasa ng ating kamatis. At syempre ang ating sikreto, lalagyan natin ng konting asukal, pambalanse lang sa asim at alat ng ating ginisa. Napakasimple nga lang nitong lutuin, walang kahirap-hirap, kahit sino kayang-kaya ito. At tikman muna natin kung may lasa na sa alat. At medyo natabangan nga ako kaya naman nilagyan ko siya ng kaunting asin. Depende sa inyo yung kung patis o asin na lang din ang ilalagay nyo. Ayat, luto na nga po, isinalin po muna natin sa ating bowl ang ating ginisang kamatis. At isusunod na natin ang pagpipirito ng ating sinaing na tulingan. At eto na nga, atin munang ipiprito ang ating mga tulingan at ating tatakpan dahil ito ay masakit manilamsik. Eto nga at naprito na natin, kaya naman ihanda na ang ating mga kanin at kainan na. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, follow for more. Bye!